Hello mga kaibigan! Magandang araw sa inyong lahat dyan. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, no, ipapakita ko lang sa inyo yung aking ginagawa dito sa aking tindahan. Parang routine ko na talaga ito <laughs> kaibigan, no? Kung hindi man everyday, sometimes 3 times a week. Thrice a week, 4 times a week. So bihira lang twice a week kaibigan. Most of the times, tatlong beses every week ko itong ginagawa. At kaya ko ito ipapakita sa inyo kasi naman may nagtanong kay Ate JB, no? Kung ano daw yung sekreto ko. Hindi naman ito sekreto kaibigan, okay? Kung ano yung ginagawa ko, kung bakit malakas pa rin yung ating bintahan kahit marami pa tayong kakompetensya. Number one talaga kaibigan, number one. Marami talagang dahilan kaibigan, no? Paraan para lalakas yung ating bintahan kasi marami tayong kakompetensya. Isa na rito yung parating meron tayong stocks. Si Ate JB kaibigan, no? Kung nakikita nyo sa aking likuran, kaunti na lang po yung aking stocks, okay? Kaya pa bago ako maubusan ng stocks, dapat mag-order na si Ate JB. So, nakapag-order ako kahapon, dear friends, kay Puregold at kanina tumawag ako sa aking local na wholesaler supplier at mamaya lang darating na sila. Okay, ito po yung gawin niyo mga kaibigan, no? Ayan, so alam ko yung presyo, makakatulong yon, good customer service. Number one talaga kaibigan, kumplito po ang iyong tindahan. Kahit anumang hanapin ni customer, no, as much as possible, dapat maibigay natin. Pag wala kaibigan, next time na maghanap si customer, hindi na siya pupunta sa iyong tindahan dahil maisip niya na hindi ka nagtitinda nito. Kaya as much as possible, dear friends, kahit ano man na sa tingin mo, may maghanap, kahit na hindi fast moving, dapat meron ka sa iyong tindahan mga kaibigan. Ako dito, nagtitinda ako ng mga non-food items, na mga non-fast moving. Hindi fast moving pero nagtitinda ako kasi most of my kakompetensya wala sila. Kaya naman kaibigan, dumami akong yung aking customers, no? At nakita nyo naman, no, kaunti na lang ang laman ng aking tindahan. This is the living proof, ha? Huwag niyong isipin na sa Ate JB ay papalugi ng negosyo kasi wala nang laman ang tindahan. Kasi kaya po yung ating tindahan ay kaunti na lang ang laman. Gusto ko lang itong sabihin kasi may nagsabi na papalugi daw yung aking negosyo. Bakit ako nagbibigay ng tips? Eh, walang laman yung aking tindahan. Walang laman or kaunti lang ang laman kasi malakas po yung ating bintahan. Pag yung ating tindahan always puno, ibig sabihin walang bumibili. <laughs> O, di ba? Kaya ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung aking ginagawa parati. Kaya naman, malakas yung aking bintahan dito sa aming sarisaristore kahit marami pa akong kakompetensya. At sana kaibigan, please don't skip the ads, ha? Malaking tulong po ito sa akin ng family. At sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit the notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami tayong matulungan. Yan mga kaibigan, dumating na po yung aking hinihintay na orders. Marami tayong order ngayon. Morning, Dong.
7,520. Ayan, so marami kaibigan, no? Kasi nga, malakas ang ating bintahan. Kahit pa tayo ay parating nagta-travel, meron naman nagbabantay. Kaya ito talaga yung dapat natin gawin, kaibigan. Iwasan mag-close. <laughs> Ayan. <laughs> So, meron pa naman akong konting stocks, pero nagpa-deliver pa rin si Ate JB para hindi tayo maubusan ng stocks. Ayan. Bawal maubusan mga kaibigan ha. Bago pa maubos yung ating stocks, dapat po ay magpa-deliver na tayo. Asa mga dang maglaglag dang?
Di oy, mato ko rin
<laughs> Richard Sabi ay di dang. Sige, maglaglag di dang. Lano, China all. Salamat dong. Sige lang video ko dong ha. Vlogger man kuno hay ko nga may klaro. <laughs> Ayan mga kaibigan, no? Marami talaga. So sabi ko sa kanya, okay lang ba na mag-video-video tayo? At pumayag naman. Thank you so much. La, unsa to ko dong mantika na ako yung mga kuan no, ako kuno tanawon kay ako i-check. Upat na no. Kana sa kay para ma-check dako kay ayan. Meron tayong mga cigarettes kaibigan, mga mantika. Ako ya wala na ni promo ang Coke ron. Ngayon ako nakakita kaibigan, meron palang pa-promo si Coca-Cola. Sana manalo tayo. Collect and win. Ano lang dong? Ayan.
Upat ako de. Upat ang mantika.
Ha? Pilam dito dapat? Tulo?
Oh, tulo.
Limot sa guana. Ano to be? Nya man hamang giupat ani.
Ang mantika ba? Naupat ang kilo.
Pun ana lang ko niya akong bayad.
Ah, kunin lang.
Og 70.
Ah.
Naupat de sige. Sa pailain na. Sabay ko ang ani. Limon. Limon og 2 ka litro. Ako sa na-check ni ha. Check natin kaibigan no kung kompleto ba. Ayan, butang. <laughs> Lumabas na yung pagkabisaya ni Ate JB. Shout out! Suki ko si <laughs> this. Ayaw niya magpakita sa camera kaibigan. Oh, tingnan nyo. Meron pa tayong added client si Edgar. Check ko muna dong ha. Dapat kaibigan, i-check natin yung ating mga deliveries kung kompleto ba. Tayo sa dong ha. So mga kaibigan, mag-check na tayo. Meron tayong oil. Meron pa naman stock si Ate JB. Pero nagpa-deliver pa rin ako. Again, bawal po tayo maubusan ng stocks. Ayan, so mantika muna tayo kaibigan. Ang puhunan ng mantika, dear friends, ay ano lang po siya, 17 pesos and 50 centavos. Yung 1/4 kaibigan, no? 17 pesos and 50 centavos. Wait, ha? Okay, check ko muna. Tapos na tayo sa oil kaibigan. Ngayon, i-check na natin yung ating asukal. Brown tsaka white. Ayan. Pakunti-kunti.
Kasi sa Ate JB, wala naman tayong malaking puhunan. Roll-roll lang. Ayan, 2 kilo lang po yan. Check natin sa listahan. Kailangan, kaibigan, na ugaliin mag-check ha. Para sure talaga na kompleto po. Ayan mga kaibigan, na-check na lahat ni Ate JB. Kompleto po. Yung babayaran natin ay 7,520. Yan. So mamaya kaibigan, darating din si Puregold. Tingnan nyo naman, no, konti na ang stocks natin, lalo na yung mga sabon. Konti na lang. So hinintay ko po si Puregold. Hindi na muna ako nag-order kay grocery. Kasi sa grocery, minsan nalilate po sila. Si Puregold, on time. O, tingnan nyo. Sana all, maraming stocks. Thank you so much God sa blessings. Kuha ko bayad dong ha. Egg 3 ko eh, lisig egg 3. So, 7,520 po ang babayaran ni Ate JB sa ating soft drinks. Kasi hindi pa naman ubos, no? Yung ating stocks. Nag-restock lang si Ate JB dahil ayaw kong maubusan their friends. Ayan. So, ito yung aking lalagyan ng GCash. Wala nang laman yan kasi kinuha ko na. Ayan. Happy Valentine's Day nga pala kaibigan, no? <laughs> Si Unik, iho ko kaibigan, bumili ng cake. So, 7,520. Ready na yung pera ko kaibigan kasi mamaya darating rin si Puregold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7,000. Yan. 520. Yan, 20 na lang. Ayan, tapos bigyan natin sila ng tip. Ayan, so magkano ba ulit ito? 7,520. Thank you so much. Yan, bibigay na natin. Daradong oh. 7,520, pala ko check. Eh, pa ko nagbalik dong. 7,520 ba na? Yan, mabait siya kaibigan.
1, 2, 3, 6, 7, 7, 5, 20 day.
Sakto. Nya tagaan kag 70 sa mantika.
Tiga.
Kulang pa pala kaibigan. Meron pang 70 pesos. Kay nasobra mantika, no? Imo man gipakapinan. Abi ni mo Pasko ron.
Sobraan.
Sobra. Sakto na. Imo na kwenta.
Sige, salamat eh.
Salamat ha. Salamat dong.
Okay, salamat eh.
Mana ko bayad mantika ha. <laughs> Ayan kaibigan, ngayon ilalagay na natin yung iba sa refrigerator natin. Salamat. Shout out sa kanila mga mababait. <laughs> Salamat. Ayan kaibigan, so ilagay na natin, na-check na natin, no? So ito kaibigan, wala nang laman yung iba kong pansit canton. Hinintay ko talaga si Puregold. Yung ahente ay pumunta na dito kahapon. Yan. So malakas yung ating bintahan. Tingnan nyo naman, no? Ito yung living proof na malakas yung ating bintahan. Halos Konti na lang laman yung ating mga paninda. Ayan, so kahit marami tayong kakompetensya, especially yung diaper kaibigan, no? Isa na lang meron. Kahit marami tayong kakompetensya, love pa rin tayo ng ating mga customers, especially ni God. Ayan, pag mabait tayo kaibigan, ganito talaga mangyayari sa atin, no? Maraming blessings na matatanggap. Shout out kay Pure Gold, please, dumating ka na para mapuno na ulit ang tindahan ni Ate JB. Ayan, si grocery, sa Saturday na mag-deliver. Again, thank you so much. Thank you so much sa blessings, dear God. Ayan mga kaibigan, dumating na si Pure Gold. Thank you so much. Ayan, kanina ko pa ito hinihintay mga kaibigan kasi wala na tayong stock sa ating tindahan. Salamat, Dong. So ito po yung resibo. Pila dong? 632805?
Yes, ma'am.
6328. Kuha lang ko bayad dong ha. Kuha muna tayo ng bayad mga kaibigan. Thank you so much God. Dumating na rin si Pure Gold. Konti na lang yung stocks ko sa tindahan. Kukuha muna ako ng bayad mga kaibigan ha, para kay Pure Gold. 6328. Ayan, teka lang ha. Saan yung pera ni Ate JB? Ayan, dapat tayo kaibigan, hindi tayo maubusan ng stocks. Bago pa maubusan, mag-order na tayo, <laughs> okay? Ayan mga kaibigan, magbabayad na tayo. Dara dong ha, 632850. Om ko i-upload ron, om ko sweldo sa YouTube ron, why upload upload. Why upload, why sweldo. Alay ko na ko dong.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
6, 3, 28.
Marching ko centavos.
Ah.
Salamat kay dong ha.
Okay, sige.
Mas kwenta lang nyo dong kay wa ko'y kwarta, pobre. Salamat. Salamat kay dong. Sige lang nag-video ko dong ha, kuwa ko i-upload ron dong. <laughs> Salamat sa mo day. Oh, another customer outside. Maganda yung customer natin. Tingnan nyo mga kaibigan, kaunti na lang yung laman ng aking tindahan. Kaya naman, bago pa maubos, nag-order na ako kay Pure Gold at sa suki kong wholesaler supplier. Ngayon, may bibili ng lemon. Ablihan, day?
Juice.
Day, ingon ka lemon. Neste day, bale, akala ko lemon. Neste lemon pala. Oh my God. Okay, may bibili ng lemon. Apple man ni day.
Awa ka na lang.
Kini lang? Apple, okay ra? Ayan, bigyan muna natin.